So ayun, nandito na naman tayo, Mamay Love Advice. Ayan, nandito na naman ang gustong-gusto nyong topic tungkol sa love advice, mga kamamay. Ayan, so siguro yung mga girls natin dito, andyan na naman. So medyo laksan nyo na ang volume ninyo. Maganda siguro kung gabi nyo ito panoorin. Para sa ganon, eh, walang abala, walang istorbo sa inyong panonood. Okay? So mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, if you want ng mga usapan tungkol sa pag-ibig, love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and yung kampana katabi ng subscribe button. Ano? So pag napindot mo yan, magiging masaya na ako at gagawa pa ako ng mas marami pang mga video tungkol sa inyong, alam niyo na, ikasasaya. Anyway, simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to o ang topic ngayong oras na to. So ang topic natin is all about sa kung paano ba natin masasatisfied ang isang lalaki pagdating sa loving-loving or sa clap-clapan. Okay? So yun yung pag-uusapan natin at sana makatulong itong mga tips kong inihanda para sa ating mga girls dito. Ayan, shinare ko na sa inyo kung ano man yung aming mga kahinaan para sa ganon, talagang papakinggan nyo na lamang at susundin nyo na lamang itong aking mga tips. So number 1, wala pa kayo sa bahay, nasa trabaho pa man kayo or nasa bahay si Mrs., i-text nyo na sila kagad. Anong dapat nyong i-text? Anong kailangan nyong i-text? Eh, sabihin nyo, honey, mamaya pag uwi mo dito, ipagluluto kita at sana kainin mo yung niluto ko at kakainin din kita. Eh, bahala na kayo kung ano pang gusto nyong sabihin sa kanya. Basta yung alam nyo na makapagpapatayo ng kanyang mga balahibo sa kung saan man sa kanyang katawan. Okay? Kapag kaganyan, nahuli nyo na yung kanilang kilti, pangalawa yung dapat gawin, sendan nyo sila ng mga sexy photos. Okay? Pag sila po is nakakita ng ganyan, yung bang tipong kita yung dalawang bundok, huwag naman yung sobrang talop na talop. Ano? So sa akin lang is mga pasilip lang. Yung bang nakasilip yung dalawang bundok or something na basta kung ano man, alam nyo na yun mga girls. Bigyan nyo lang ng konting teaser, yung bang tipong medyo konting patakam. Para bago yan umuwi, talagang nagmamadali yan umuwi para lamang makapiling kayo. Okay? So number 3. So mag-chat kayo or mag-text kayo sa kanya nung mga alam niyo nang pwede niyong gawin pag uwi niya ganito, kung ano-ano mga plano niyong gawin pag uwi niya sa bahay. Kung gusto niyo na helicopter o kung gusto niyo is doggy-doggy o bahala kayo. Basta inyong pulungin, kausapin ng maayos. Talagang gawin nyo maging excited siya pag uwi. Para sa ganon, init na init siya, banas na banas siya pag uwi. Okay? So next, number 4. Ayun nga, nakauwi na siya ng bahay. Okay? Kailangan pag uwi niya, Panliguin nyo muna. Panghinawin o paghugasin nyo muna. Hindi po pwedeng diretso kaagad. Baka mamaya pag-uwi, pagkahubad ng uniform, diretso na kaagad. Hindi po ganon. Take it slow, mga kamamay. Linisin ang katawan, manligo, magsabon, maghapbat o kung anuman. Then after a while, kayo naman mga girls, ihanda nyo na ang inyong mga langis. Inyo po siyang i-full body massage. Okay? Diyan po mag-i-start ang liab o ang init ng apoy. Okay? So maglagay kayo ng langis, then saka nyo po sila hagurin. Okay? Saka nyo po sila masahihin. Okay? Konting tip lang. Kung gusto nyo talagang pag-initin yung inyong mga mister, yung inyong mga asawa, ang inyong mga jowa, doon nyo po ito hagudin sa pagitan ng dalawang haligi. Medyo sagi-sagiin nyo lang ng konti yung kanyang pipino at mapapansin ninyo, magiinit na yan. Hindi na yan mapakali sa kanyang nararamdaman. Dito naman kaya pwede rin sa kanyang mga bewang, sa kanyang likuran. So hagudin nyo ng konti at talagang mapapansin nyo, talagang magiinit yung mga yan. So ano yung kasunod? Kailangan nakasuot na kayo ng sexy dress. Okay? Sexy dress, kamamay. Napakaganda, napakamapang-akit. Pagka ganyan, nakita kayo ng inyong mga mister na may suot kayong sexy dress, kahit sando okay na. At talagang mapapansin ninyo, talagang lalaki yung kanilang mga mata, matutuwa sila, talagang exciting, exciting na exciting or excited na excited yung mga yan. Ito naman, kung kayo is medyo matagal na po, matagal na yung inyong samahan, yung inyong relationship, for example, 5 years na kayong mag-asawa, 10 years na kayong mag-asawa, so talagang alam nyo na kung anong, alam nyo na ang iniisip ng bawat isa. So minsan, mag-set kayo ng isang role playing. Ayan, so role playing, ibig sabihin, yung bang fantasy ng bawat isa, pag-usapan nyo. Kaya kasi tayo mga lalaki, yung iba mga babae, meron din silang gustong pantasya. For example, ikaw ay si Superman, tapos yung asawa mo o yung jowa mo, gawin mong si Superwoman habang kayo'y nagaganyan, nagaganyan, di ba? Magkaroon kayo ng role-playing, may scripted ba? Ibig sabihin, para lang ma-improve or madagdagan ng spices ang inyong samahan. Makakatulong yan mga kamamay sa inyong samahan. Okay? So next, kissing. Simulan nyo po sa kissing, mga kamamay. Makakatulong ito upang, ayun nga, mag-init ang inyong bawat sandali. Hindi lang dapat diretso kaagad sa alam niyo na, sa main event. Kailangan halikan nyo muna, okay, dito sa kanilang mga tenga, pababa sa kanilang mga leeg. So, medyo bulong-bulungan nyo ng konti. So, mararamdaman nila talaga. Alam nyo na, excited na excited ang mga yan pumunta doon sa mismong event. Okay, last.
Kailangan nyo po dahan-dahanin yung pag-kiss, okay? So, dahan-dahan niyang pababa ng pababa. Okay? Yung pong pagbibigay nyo ng kiss, pwede pong mabagal, pwede pong mabilis. Okay? Hanggang sa makarating kayo sa puno ng saging. Okay? Pag narating nyo na yung puno ng saging, inyo pong dilaan yung dulo ng saging. Okay? So talagang excited na excited ang mga yan. So kung maaari, take it slowly mga kamamay. Huwag niyo pong bibilisan muna sa una mga girls, sinasabi ko sa inyo. So gusto nila na lasapin, na maramdaman little by little kung ano man yung ginagawa ninyo sa kanilang sagingan. Okay? Kung gusto ninyo, taas, baba, taas, baba, tapos sa ilalim niyan, merong itlog ng manok. Okay? So, kasama rin po yan sa package, mga kamamay. So, pwede nyo rin po yung, okay, dilaan, pwede nyo po yung tikman. Nasa inyo, mga kamamay. So, pakinggan nyo lamang ang magiging reaksyon ng inyong jowa, ng inyong asawa, kung nag-i-enjoy ba sila, kung saan sila mas komportable, nagiging masaya. So, do it continuously. Okay, makakatulong yan. So, yan yung pinakamagandang bagay na magagawa mo sa isang gabi na talagang kayo is magkatabi. Ayan, so hindi ko na masyadong papakahabaan pa kung ano mang gusto nyong gawin dyan sa puno ng banana na yan. Basta sinabi ko lang sa inyo yung mga bagay na kailangan nyong gawin, kailangan nyong unahin, kailangan nyong magawa para hindi makalimutan at para masatisfied ninyo ang isang lalaki. Okay? For more video and tips mga kamamay pagdating sa love advice at sa mga ganitong klaseng usapin, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video na kagaya nito. So mag-comment ka lang kung may nakalimutan ako at babasahin ko yan. Hanggang sa muli mga kamamay, enjoy!